Ano, magpasok ka na at naandyan na yung malinis ng kuko mo.
Umahapot lang sa imong mali, tatao sa imong ano.
Tinanungan daw po siya. Mag-upo ka na dyan, lilinisan ka ng paa.
Sige na, ito ko na, baby. Sinasat ko lang yan.
Nagsasariling palas na pati.
Iya, iya.
Yan. Nagsariling palas na po yan. Pudpud na naman pag napalas. Para maganda ang kuko mo.
Para maganda.
May kulay.
Yan, may maganda yan.
Kung dati nagsasabi ako sa inyo, gusto ko man nga na talagang pakulay ko man. Eh. Kung dati ano, sabi na ako sa inyo, nagugustuhan ko pakulay ko na din. Sinabi mo pa ako ano, pang ano, kasunod na lang.
Nagpakulay baga tayo dati, kulay pink.
Di mo pag-anuhan ako, ha?
Iyo po.
<laughs> Di mo ako pag-anuhan.
Nagpaano po kami dati, nagpalinis. Tapos, inday niya kursunada. Iniwan niya si naglilinig. Kakapagupit lang po yan. <laughs> Nakatatlong gupit na po yan. Una, mahaba ang buhok niya. Sunod, pinadora. Tas mainit daw. Yung po bagang sunod ay ano na, garo layer. Ay, ayaw daw niya ng ganun. Kaya yan, pinaparang 7 po ang buhok. Gusto nga niyan, kalbo.
Wow, pangit na ng kalbo.
Ay, kung hindi po sa kanya bagay at babae.
Dating ano man nga, buhok ko kayo, mahaba. Itong makuto ako kayo pag babanggi lang, pirmi akamot ko. Dinuduwa kong kamot, nanunugad ko, kayo ko, itong nakalbo pa ako kayan.
<laughs>
Ilang beses na ako nakalbo nila mama, nila papa. Itong grabe ako to ko kayan. Kapag gagabi ko, lagi ako
Ay, nangarong ito?
Iyo po.
Ay, ayos naman pala.
O, nalinis baga bay tingnan, oh.
Basta, ano rin muna, garo kayo, tapos, o, ano man garo na munang kulay.
Basta ako bahala, te, maganda yun. Hindi ka maganda. Basta piliin ka ng cutex yan.
Oo, papapiliin kang kulay.
Ikaw ang kulay na magaganda. Basta maganda lang.
Hindi, kada ko lang po naman, ano, Lola, gaganyan na naman muna.
Oo, nilinisan muna bago nilalagyan ng cutex. Ganyan muna. Linis muna.
<laughs> Ang gusto mo, cutex muna.
<laughs> Alam mo na, cutex muna. Di ba dumi yun?
Wala din yan.
Wala din yan.
Minsan nga po, nagdudurugo na ang ano niyan eh. Ang kuko. Nilalaman talaga niya. Matagal na po yung huling palinis niya, Nay.
Tigat ini ano, liniyan ka.
Mga 2 buwan na ata yun.
One. Ano?
Estado man kamo digdi?
Mga ano din mga tao.
Si Bombay, kilalang kilala niya.
Ay, ano, lang muna ako ko, ta itong kakakalat ko pa lang.
Nagpayat po yan kasi ano, hindi po yan nag-inom ng gamot. Tapos sinumpong siya sa isa loob ng isang araw. 12 beses ng herina.
Ha? Iyo, ano yan?
Tapos nabablang ko po pati ang ano niya, ang utak niya.
Mainom kang gamot.
Kapag sinusumpong siya.
Mainom kang gamot para mag-inom kang okay. Kasi pag di ka nag-inom, dapat magkakang ka bago ka mag-inom gamot.
Maintenance niya na po yun ay.
Ay, iyo.
Kaya dapat hindi mawawalan.
Di ba tinabangan ka mo ni ano, Kalingap Rab? Mama mo niyan, hindi pa rin?
Opo. Ay, hindi na po, nagsasariling video na lang po kami.
Ay, tama yun.
Dahil po nasa mood yan ay. Pag wala sa mood, pag ayaw niya, ayaw niya.
Hmm.
Gaya nung huling palinis namin. Ay, ayaw niya.
Saan ka nagpalinis?
Sino? Dun po sa may ano po baga, sa may elevated sa sentro. Sinusungitan yung paralinis. Yung paralinis natatakot na. <laughs>
Mabait man yan si Bombay. Si Bombay. <laughs> Mabait. Depende na lang garo sa...
Depende po sa mood niya.
Oo. Saka di, sa tao na yata, depende na lang din sa tao. Papagandahin ko ang kuko ni Bombay para, kumbaga, maghaba siya. Pag mga ilang ano ito, mahaba ito Bombay. Sanay ka talaga ng kuko. Yung walang kuko.
Sanay po yan. Pag makita niyang may ano-ano, putol na naman.
Ay, mas maganda yun.
Gusto niya palagi may kulay ang kuko niya. Anong gusto mong kulay, bay? O, magpili ka, bay.
Pili na ba? Pili na, mamaya natin lagyan. Pili na.
Yan, magpili ka muna. Yung isang kamay mo na hindi ano, gamit.
Madami pa dito.
<laughs> Huwag man to sawa ka.
Magwanto sawa ka dyan.
<laughs> Talo mo pa ako. Ako ayoko mga cutics. Ikaw, Onyok, mapaganyan ka din, Onyok. Ha? Mapaganyan ka din?
Kawawa man si mama mo. Ano, ilan ang edad ni mama mo naman?
Ano lang po yun? Bata pa po yun namatay ng 47.
Ay, Diyos ko, bata pa. Ano man yun? Di ba sakit ng hita?
Hindi po, sa baga.
Ah, madali man lang ngayon sa baga. 6 na buwan man lang mag-ina.
Ano, parang napabayaan po yung sa kanya.
Gagamot mo na. Ah.
Tapos nag-alam malala na.
Ano?
Sana.
Parang kulang na po baga yung ano niya baga ng pina-x-ray.
Ay, oo.
Oo, kasi ano, Ayan o.
Ay, oo.
Ganyan baga o.
Ah, yan si mama mo.
Tapos may ganyan sabi nga isa ko yung tao, kamukha ko daw si mama na maray.
Kamukha po yun ni Bombay. <laughs>
Ang ining mata ko lang ang nakakamukha ko lang kay ni, ano, kay Papa daw. Tapos ganito lang ako na anong Bombay.
Ay, si papa mo.
Nandiyan po baga o, ayan o.
Nakakulong po si Papa. Mga 3 taon na.
Ay, nasa kulungan pa din.
Ay, makakaluwas din yan. Maluwas din yan. Sabi nga ko.
Ayaw na nga palabasin ni Bombay. Ano bay?
Bakit ayaw mo naman palabas?
Hindi may balat pa, bibi.
Pag naglabas, si papa mo, kausapin ninyo na wag na kung ano man baga yung sabi niya sangkutan niya, magbago na, wag nang ulitin.
<laughs>
Tao lang tayo, nagkakamali.
Sabi po ni Bombay ay, sabi po ni Bombay, pag naglabas, mabalik man din daw.
Ay, hindi na yan, at pakulong na. Siyempre, makakapag-isip-isip na yan. Binibisita man ninyo.
Opo.
Diyan sa jail.
Ngayon po, tiglipat siya sa labo. Doon, malayo na. Dati malapit lang.
O di ninyo nabibisita.
Nabisita po namin isang beses. Simula nang nalipat siya doon. Isang beses pa lang.
Ano bang ano no, sa ano?
Sa drugs po yun.
Kaya?
Sinesermonan niya ini Bombay. Ano bay?
Kagaraganda ng kahit walang pera ay nasa labas. Malaya pa. Anong trabaho niya ni Papa mo nung hindi pa nakukulong?
Nagaano po yun sa kable.
Pagkalabas, ayuhan na lang na huwag nang ulitin. Para kumbaga buo ang pamilya. Kung ano man yung pagsubok na nagdating sa buhay. Hayaan na yun.
Oh, maimam na daw siya, mamam.
Palabas na din po yun. Nung nakaraang buwan nga po, hearing noon. Tapos, dapat ano na siya ng, yung po bagang may ano na, may hatol na.
Mm.
Eh kaso, inabutan po siya ng ano, ng oras, nag-cut off, alas 12. Kaya, ayan, na-schedule na naman siya ng ano, nakaraang buwan. Ayan o, patingin ang kuko mo, bay. O, nakapink na ang kuko. <laughs>
Maganda na ang kuko ni Bombay.
Puro sugat yan si Bombay at pag sinusumpong po.
Ay, hirap yan. Paano marahi man si Bombay?
Kukunin ko siyang dating okay na ano.
Dapat pagkapakatanin mo ning itong ano, itong tama sa oras.
Kahit po ano siya, busog siya, kahit po, ba, bagong kain o kaya nagkakain.
Oo.
Talagang pag may at pagsusumpungin siya, talagang aabutin siya.
Ano sabi ka, doktor, di na masasauyo?
Maintenance niya na po, tinuan na po siyang maintenance.
Ay, iyo.
Ta ang epilepsy daw po, mayo daw po talagang totaling bulong. Kumbaga, may nailuwas lang na pang maintenance para di para atakihon.
Ah. Ah, iyo, hirap mo.
Pina-check upan na po namin yan ay.
Yun po yung sabi ng doktor sa iya.
Kung dating buhay pa nga ko kato kay kung si mamang ano, nag-eskwela pa ako kay kung ano, kung gusto ko lang sana nga maka, ano ako, di ko lang masanayan magbasa. Ano, nakatigil lang daw po ako, grade 2.
Nakuha daw po niya yan, sabi ng doktor na ano, nagkwekwento si mama. Baby pa daw po yan. May lagnat. Tapos yung lagnat niya nagtaas sa ulo. Tapos nagka, ano, meningitis po ba gayon?
Wow!
Tapos di pinasakan po siya ng kung ano-anong gamot.
Oo.
Tapos sabi ng doktor, pag naglaki daw ito, magkakaroon daw yun ng side effect.
Naging ito.
Tapos siguro yan na po yung epilepsy niya. Hindi man.
Di man, di man.
Hindi man ba yan? Huwag mong dukutan kasi hindi pa yan.
Di bali maray na lang talaga ate Sheila pa. Umayos, sabi ko lang.
Bay nung ano? Patingin nung ano mo, bay. Cutex mo sa paa, sa kamay. Ano, bay? Maganda? Maganda? Ayan, kulay pink po kay Bombay. Oh. Wow! Ay, wow! <laughs> Ano yon? Tinitingnan ni Onyo ko. Maganda? Ha?